Iminungkahi ni Senador Ronald Bato Dela Rosa na dapat tapatan natin ng water cannon ang China Coast Guard na siyang laging ginagamit sa pangharas sa ating mga sasakyang pandagat. Sa panayam, sinabi ni Ronald Bato Dela Rosa na dapat magkaroon din ang Philippine Coast Guard ng water cannon para pangtapat sa water cannon ng China. Magugunita na nitong nakaraang linggo, muli na naman inatake ng water cannon ng China Coast Guard ang sasakyang pandagat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa West Philippine Sea o sa ating Exclusive Economic Zone. Aniya ni Dela Rosa, dapat natin tapatan ng tubig sa tubig ang ginagawa ng China. Dagdag pa nitong si Bato na kung nilaser tayo, dapat na lagyan din ng laser ang ating barko at i-laser din ang sasakyang pandagat ng China.
Diba, may sinabi ko na sa inyo noon yan na dapat yung mga Coast Guard natin, i-arm din natin ng powerful na water cannon. Di ba? Para tubig sa tubig. Ito sa ang ginagawa naman ng China is gano'n. So, we lang, commensurate response lang doon sa kanilang aggression. Kung nililaser tayo, then dapat i-equip natin ang ating Coast Guard ng laser para panglaban.
Inaasahan naman ng senador na mapupulaan siya sa mungkahing ito, subalit praktikal aniya ang kanyang sinasabi dahil wala nang nangyayari sa ginagawang diplomatic protest. Inihalimbawa pa tayo ni Dela Rosa sa isang daga na umiiwas sa pusa.
No, I'm just being practical, no? Alam mo naman yung mga magagaling kuno dyan sa foreign policy, sasabihan na naman tayo na masyadong mababaw yung ating iniisip na solusyon, di ba? Mababaw daw, gano'n, gano'n. Eh sila malalim sila mag-isip. Di, ano nangyari ngayon? Sige, isip kayo ng malalim dyan. Anong kaya niyong gawin? Di ba? Ang sa akin lang is, hindi mo tayo forever ganito, parang daga na umiiwas sa pusa, di ba?
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.